Ang mga hayop ay hindi lamang itinuturing na alaga, kundi mga nilalang na may koneksyon sa mas mataas na enerhiya ng kalikasan at espiritu. Ang mga pusa sa partikular ay matagal nang pinaniniwalaang tagapagbantay ng tahanan laban sa malas, espiritu at masamang enerhiya. Dahil dito, ang kanilang mga kilos, lalo na ang pagdumi sa hindi karaniwang lugar kagaya ng lababo, abuhan, paso o sa loob ng bahay, ay madalas binibigyang kahulugan sa konteksto ng pamahiin at espiritual na paniniwala. Bagaman maaaring may lohikal o medikal na paliwanag sa likod ng mga ganitong kilos, hindi maikakaila na sa mata ng maraming tao, ito ay nagiging senyales o babala ng paparating na pagbabago, swerte o panganib. Magandang araw sa ating lahat at welcome po muli sa ating YouTube channel. Sa videong ito, tatalakayin natin ang mga lugar o parte sa bahay na madalas dinudumihan ng pusa na naghahatid pala ng hindi magandang enerhiya sa ating tahanan. Bago tayo magsimula, paalala lamang, ang mga pamahiin at espiritual na interpretasyon na tatalakayin sa paksang ito ay nakabatay sa mga tradisyonal na paniniwala, karanasan ng mga tao, at sa kultura ng mga komunidad. Hindi ito dapat ituring bilang tiyak na basihan ng aksyon, medikal na diagnosis, o relihiyosong tuntunin. Kung ang isang pusa ay patuloy na dumudumi sa hindi karaniwang lugar, mahalagang suriin din ito sa pamamagitan ng siyentipikong pananaw, kagaya ng pag-obserba sa kanyang kalusugan, kapaligiran, at emosyonal na kalagayan. Mainam ang pagtutulungan ng paniniwala at praktikal na pag-iisip upang mapanatili ang balanse ng kapaligiran at kabutihan ng alaga at ng tahanan. Una ay ang pagdumi o pag-ihi ng pusa sa mga hindi karaniwang lugar katulad ng ilalim ng kama, kwarto, o sa loob ng mga damitan. Ito ay maaaring may iba't ibang kahulugan depende sa pananaw, medikal, asal o pamahiin. Sa medikal na paliwanag, maaaring ang dahilan dito ay stress o anxiety. Ang pusa ay sensitibo sa mga pagbabago sa kapaligiran kagaya ng bagong tao, hayop o paglipat ng bahay.
Maaaring idaan niya ang stress sa pagdumi o pag-ihi sa mga lugar na may amoy ng may-ari, katulad ng kama o damitan, para maramdaman niyang safe siya. Maaari ring mayroon silang problema sa kalusugan, katulad ng urinary tract infection, constipation, o diabetes. Kapag masakit o hirap siyang umihi o dumumi, iuugnay niya ang litter box sa sakit. Kaya hahanap siya ng ibang lugar. Kung sa mga pamahiin naman ang pag-uusapan, ang pag-ihi o pagdumi ng pusa sa loob ng bahay, lalo sa silid, ay maaaring ituring na babala ng negatibong enerhiya. Sa ilang pamahiin, ito ay senyales ng hindi kanais-nais na bisita, pagkakasakit o away sa pamilya. Naniniwalang ilan na ang pusa ay spiritual protectors na sumisipsip ng malas o sumpa upang protektahan ang amo. Ang pagdumi sa kwarto ay sinasabing pagsipsip ng negatibo o pagtatanggol. Kung paulit-ulit ito, itinuturing ito na paalala na may kailangang ayusin sa bahay, maaring sa relasyon, kalusugan, o sa pananalapi. Ngunit, mayroon din itong kaakibat na swerte. Sa ilang interpretasyon naman, ang pusa ay nag-iiwan ng marka kung saan niya ramdam na ligtas at positibo ang enerhiya. Kaya ang pagdumi niya sa damitan ay maaaring senyales ng attachment o tiwala sa may-ari. Pangalawa ay ang pagdumi ng pusa sa lababo. Ang pagdumi ng pusa sa lababo ay isang kakaibang kilos na madalas may praktikal na paliwanag. Ngunit sa konteksto ng pamahiin, may ilan ding interesanteng interpretasyon tungkol dito. Kung sa lohikal na pananaw, ang pusa ay dumudumi sa lababo dahil ito ay malinis at malamig. Ang lababo ay gawa sa ceramic o bakal. Malamig ito at malinis, kaya akala ng pusa, ito ay parang litter box. Maaari ring ang pusa ay natuto sa toilet habits ng tao. May mga pusa na nahihikayat gumamit ng palikuran. Dahil madalas nakikita nila tayong gumagamit ng banyo, iniisip nilang dapat doon din sila dumumi. At maaari ring mayroon silang stress o medical na issue. Pwedeng senyales ng stress, U T I, constipation, o behavioral issue. Dumako naman tayo sa pamahiin o espiritual na kahulugan. Ito ay tinuturing na malas kapag ang dumi ay nasa daluyan ng tubig. Ang lababo ay daluyan ng tubig at sa pamahiin, ito ay simbolo ng daloy ng biyaya o pera. Kapag ang dumi ng pusa ay nasa lababo, maaaring simbolo ito ng pagbara ng swerte o daloy ng yaman.
Kaya itinuturing ng ilan bilang babala ng malas o paghina ng daloy ng swerte. Maaari rin itong babala ng kakulangan sa balanseng enerhiya. Ang pusa ay tinuturing na sensitibo sa enerhiya. Ang pagdumi niya sa lugar na hindi karaniwan ay maaaring senyales na may enerhiyang hindi balanse sa bahay. Maaaring emosyonal, espiritual, o pampamilya. Pangatlo ay ang pagdumi ng pusa sa abuhan o dirty kitchen. Ito ay isang hindi pangkaraniwang kilos na maaaring may natural na paliwanag, ngunit sa pamahiin at espiritual na pananaw, may malalim at simbolikong kahulugan ito. Bakit dumudumi ang pusa sa abuhan o dirty kitchen? Dumudumi sila doon sa ilang praktikal na dahilan. Ang abuhan ay mainit, may amoy ng pagkain o abo, na maaaring maging kaakit-akit sa pusa, lalo na kung naghahanap siya ng komportableng lugar, o maaaring mayroon siyang maruming litter box. Sa pamahiin at espiritual na pananaw, ang ating abuhan ay may simbolikong kahulugan. Ito ay ang puso ng bahay. Sa tradisyon, ang lutuan o abuhan ay simbolo ng kasaganaan, init ng pamilya at daloy ng swerte. Kaya kapag ang pusa ay dumudumi sa abuhan, ito ay nagkakaroon ng espiritual na bigat sa mata ng mga naniniwala sa pamahiin. Ang pagdumi ng hayop sa lutuan ay tinuturing ng mga matatanda bilang paglapastangan sa kasaganaan. Sinasabi ng ilan na ito ay senyales ng pagkaubos ng grasya, pagbagal ng kita, o paghina ng takbo ng negosyo sa bahay. Ang pagdudumi nila sa abuhan ay maaaring babala ng pagkakagulo sa pamilya dahil ang kusina ay puso ng tahanan. Ang pagdumi ng pusa rito ay tinuturing na babala ng away, sigalot o kawalan ng pagkakaunawaan sa mga kasambahay. Sa ilang paniniwala, ang pusa ay may kakayahang sipsipin ng malas at ilabas ito sa anyo ng dumi. Kung ganito ang paniniwala mo, ang pagdumi niya sa abuhan ay maaaring aktong paglilinis sa enerhiya ng tahanan. Sa ilang paniniwala, kapag ang hayop ay dumumi sa kusina, doon siya komportable at ligtas. Ibig sabihin ay positibo ang enerhiya sa lugar. Ngunit dapat itong linisin agad upang hindi maabala ang balanse ng tahanan.
At pang-apat ay ang pagdumi ng pusa sa mga tanim o bulaklak, lalo na kung ito ay sa paso, hardin o loob ng bahay. Ito ay isang kilos na may natural na paliwanag, ngunit sa kultura at pamahiin, ito rin ay may simbolikong kahulugan, maaaring positibo o negatibo, depende sa pananaw. Bakit nga ba dumudumi ang pusa sa taniman o paso? Ang malambot at mabuhanging lupa ay komportableng pagdumihan ng pusa. Para sa kanila, para itong litter box. Natural sa kanila ang maghukay bago at pagkatapos dumumi. Ang mga pusa ay territorial. Maaaring minamarkahan ng pusa ang tanim bilang bahagi ng kanyang teritoryo, lalo na kung may ibang hayop sa paligid. Ang halaman, lalo na ang namumulaklak, ay simbolo ng buhay, kasaganaan, bagong simula, pag-ibig at espiritual na enerhiya. Kaya kapag ang pusa ay dumumi sa mga tanim, ito ay tinuturing na may epekto sa swerte, kalikasan ng bahay o emosyonal na kalagayan. Ngunit ito ay maaaring malas dahil ito ay pagbara sa paglago. Ang pagdumi ng hayop sa halaman ay sinasabing nakakasira ng enerhiya ng paglago. Sa literal, nahihina ang tanim at sa simbolo, nahihinto ang progreso sa buhay, katulad ng trabaho o relasyon. Sinasabi ng matatanda, kapag ang bulaklak ay nadumihan, baka ang pag-ibig ay masubok. Kung paulit-ulit itong ginagawa ng pusa, may naniniwala na ito ay babala ng tensyon sa tahanan. May problema na lumalalim sa lupa na hindi agad nakikita. Ngunit ito rin ay maaaring may hatid na positive energy. Sa ibang paniniwala, ang mga halaman ay sumisipsip ng negatibong enerhiya. Kapag doon dumumi ang pusa, maaaring senyales ito na nilalabas na ang mga negatibo sa bahay at ang halaman ang sumalo ng masamang enerhiya. Ang pagdumi ng pusa sa mga lugar katulad ng lababo, abuhan, mga tanim o ilalim ng kama ay maaaring ordinaryong kilos lamang. Ngunit para sa ilan, ito ay puno ng kahulugang espiritual at simboliko. Mula sa swerte hanggang sa babala, ang bawat kilos ng hayop ay maaaring magsilbing paalala sa atin na maging mas maingat, mapagmasid at bukas sa maraming anyo ng komunikasyon sa ating paligid. Sa huli, nasa atin kung paano natin pipiliing bigyang kahulugan ang mga ito.
bilang malas, swerte, o oportunidad upang linisin hindi lamang ang ating bahay, kundi pati ang ating isipan at kalooban. Anuman ang paniniwala, ang mahalaga ay ang pagpapahalaga sa ating mga alaga at sa enerhiyang ating pinapalaganap sa loob ng ating tahanan. Maraming salamat po sa inyong panonood at sana po ay mayroon tayong natutunan sa videong ito. Good luck at God bless po sa ating lahat.